So guys, magandang umaga guys. Araw na Sabado. Ang gagawin po namin ngayon guys ay mag-aasintada dito sa harap. Tsaka nag-aakyat pa kami ng ano guys, uh, hollow block. Tapos ako naman dito sa trusses, itayo ko na yung ano, kakabit ko na yung trusses para sige guys, update na lang guys. Yan guys, inasintadahan na yung ano guys. Tsaka inanuhan ko na ng trusses yun. Yan.
forty-three.
Hindi ko lang mabidyohan kanina dahil walang magbibideo guys. Ngayon dito na mas kabila para ano.
Tapos yung isa, forty, forty-one. forty-one. Oo.
Tapos ito, nasintadahan na.
Hindi forty-three. forty-three, forty-three. forty-three na. Oo. forty-three.
Ito na yung pinaka-terrace niya guys, one twenty. Tsaka yung dalawa guys, nag-aaway na kung ano sukat. Sige guys, update na lang. Guys, update sa trabaho guys, yan, mataas na, isintada. At yung trusses na ikabit na, walang hindi mabidyohan guys, kaya update update na lang yung ano ko. Ito, inakyat nila yung tubular. Inakyat nila yung tubular. Yan guys. Ito yung trusses. Yan, yan trusses guys. Mamaya lalagyan ko ng palina kasi kawawa dito pag ano, mababasa din. Lalagyan ko ng palina para may ano yung bubong. Kailangan one day, may yung bubong. Ito yung bubong yan guys, temporary lang yun eh. Tinali-tali lang namin yan. Ito talaga yung ano bubong. Hindi ko lang mabidyohan kanina. Sige guys, update na lang.
Right.
Nilagay na yung sipo sa trusses guys. Yung sa rafter. Salo sa rafter. Yun. Binilding na. Okay na yan, Weng. Okay na yan. Ako na bahala dyan. Nakalagay na yung dalawa rafter. Yung gitna na lang wala pa. Yan na guys, na ano na yung ano, parlina. Trusses guys oh.
Sandali ah. Naka-cover.
Kulang pa lang kasi andito yung parlina sa ilalim kaya mamaya na namin habulan.
one eighty.
one eighty, hanapin mo one eighty dyan.
Ito. Ito.
Saan? Oh, yan. Doon sa labas yan, Bet. Dito, dito, doon. Yan, ganyan. Sige, basta ispat mo na dyan para di magbago.
Ayan. Ayan, kuya. Oh, sa labas ha.
Ispat. Say one eighty mo, Wing. Oh, sige, yan.
Sa labas ha, kuya. Sa labas.
Oh, yan, yan, yan.
Oh, sa labas pa, sa labas. Oh, okay. Ito, nasa akin ano?
Hindi, wala pang guhit.
Hindi, one eighty daw, hawak ko yan.
Hindi pwedeng tansyahan lang.
Hindi, hawak siya. Hindi siya, hindi siya mag-
Ano yun? Huhulaan mo lang.
Ah, hindi natin ulit. Yung dulo, ikaw ang kumandya. Yung dulo lang kasi. Hindi, sakit ka.
Ito guys, nag-aaway yung dalawa, oh.
O yan, sakto nga.
Dito, Wing, ispat mo rito.
Ito, binigay sa akin yung ano, yung metro. Ang mga tao yan, yung kontrata.
Yan na guys, mamaya iakyat namin yung yero guys kasi may bagyo daw eh. Bagyo edible oil. Nag-aaway pa yung dalawa guys, sukat guys, oh. Yun oh. Yun oh, yung isa, tsaka yung isa yung guys. Yun.
Yung Jenta. Nasa labas. Okay.
Tama-tama, mamagay mata nyo, wala kayo salamin. Okay guys.
Guys, update tayo sa trabaho ito guys. Ito na yung bubong guys, oh. Eh, hindi pa namin matik screw yan dahil lalagyan pa namin ng insulator. Pero naka-ready na yan guys. Tinali lang muna namin doon sa taas. Yan. Tapos ganyan itong asintada, oh. Tinuloy na yung asintada. Pati doon. Dito muna po guys. Pero okay kasi guys. Ah, uh, isa na po nila. Guys, tayo.
Yan guys, update tayo sa Asentada guys. Oh. Malapit naman. Dito malapit na rin mapuno guys.
Hello, hello. Oh. Yeah, you know.
Hey guys, update sa trabaho guys. Ayan na guys, oh. Ito na lang dito, oh. Tsaka ano. Salamat sa inyo guys sa pagsubaybay sa trabaho namin dito. Hapon na rin. Ako'y magpapaalam na. Salamat sa walang sawa pagsuporta nyo sa akin guys. Mga viewer at saka mga subscriber, salamat talaga sa inyo. Kami naglilinis na lang guys para ano. Pati yung dalawa dun sa baba, naglilinis na lang. Inubos lang yung halo. Hapon na rin. Hey guys, ako'y magpapaalam na. Ayan, malakas ang ulan, oh. Umuulan. Hey guys, bye-bye.